Putol-putol. Kain ng kambing yan. Ang dami. Pinasok na naman ng kambing tong gulayang. Nagpapataba ako eh. Magandang umaga mga karicemill. Ito nga pala yung pinakamungguhan, yung maliit pa lang siya. Ito na yung nung lumaki na siyang unang bunga. Yung pinipitas namin yung unang bunga ng munggo. Ito na, malaki na siya. Hmm. Inaapaw-apaw ko yung mga bunga para hindi na gumulang yung mga unang bunga ng munggo. Ito nga, iniisa-isa ko yung mga dahil kahit pa paano may napipitas pa rin.
Oh.
Ayan, pang isang pang-ulam.
Mga karicemill, namimitas na nga pala ako ng aking tinanim na gulay.
Oo.
Ayan, no? Munggo.
Mm, no.
Ika nga eh, pag may tinanim, merong aanihin, oh. Ha?
May pang-ulam na.
Yung ating motto. Kailangan, pag may tinanim, may aanihin.
Tsaka time is gold.
Ayun, no?
May pang-ulam na tayo.
Kahit pa paano, eh, merong pangulam sa umaga.
Pangtanghalian. Ay, ikala ko pangtanghalian yan. Pang umaga ka pa.
Almusal.
<laughs> Wala na pala akong aabutan sa tanghalian <laughs> dahil uulam na na.
Oh.
Unang bunga ng tinanim na munggo.
Unang bunga ng munggo.
Hmm. El karicemill. Maaga po kaming ng gulay, may talong, at munggo.
Ayan po yung mama ko nag namimitas ng munggo. <clears throat> Ayan po. Oh.
Unang pitas.
Unang pitas po ng aming munggo. Ayan po pala. Oh. Ayan po yung napipitas namin. Ang bunga na rin. Namumulaklak pa lang, halos namumulaklak pa lang. Yung po kasi yung munggo na ito, medyo namumulaklak pa lang. Kinukuha pa lang namin yung, yung mga nauna-unang bunga. Ah, gumulang lang. Pero yung regular na bunga, wala pa. Wala pa po yung pinaka talagang bunga niya na marami. Bulaklak pa lang po yung halos lumilitaw. Mga unang unang bunga lang po ito, ito.
Ngayon po, nagpapaalam na yung mama ko dahil wala nang silang mapitas. Oh, ayan po yung napitas namin. Hmm, kahit pa paano, meron kaming maiuulam ng tanghalian. Tubo. Yan yung bunga mo, asan yung nakuha mo?
Ayan o. Oh, dito.
Kakuha.
Pang sa akin lang to.
Hindi ko makita. Ayan o.
Ayun si to. Ayun o. Ayun.
Meron po kaming tatlong tudling na munggo. Kasalukuyan, namumunga po na paunti-unti. Yan naman po ang aming pinitas. Ito na po yung tinanim namin na sabay tagulan. Yan po yung munggo ng tagulan. At paano, merong napipitas. Bunga na. Yan o, minsan meron pong mga ganito, yung uh, kulisap. Yan. Yan ang sumisira sa munggo. Yung aking mga talong, yung mga namatay na. Ayan o. Dahil natutubig. Ayan na po, nakauwi na po kami. At mm, yun po yung konting kung paano nakapitas po kami ng gulay. At pumipitas pa siya ng ampalaya kahit pa paano, meron pa silang na-harvest. Ayan po yung mama ko. May bahay dito, ay nag-aaya ng kumain. Ayan po, oh. Si Miss Janice. Si Belen. Ito na po yung napitas namin na na munggo. Ayan. Ito na po yung aming hinarvest. Ayan o, yung talong, papaya, saka munggo, ampalaya, ayan, saka okra.
Ano ba
At paano may okra pa unti-unti. Saka yung ano yung sili, meron pa sigarilyas, oh.
Sili. Sili pink.
Ah, ayan.
Nag-grass cutter niya.
Ayan.